Yung ibang kumakaunterflow dito, punong-puno ng pasahero. Ang problema kasi rito guys, no, halos sa isang kilometro yung binabaybay nilang counterflow dahil sa sobrang haba nga ng traffic. Hindi na, di rin natin sila masisisi, kaya lang pawang delikado talaga yan kasi nga ah, may mga kasalubong silang mga truck dyan, no. Yan, no. So, ayan, no. Hindi sila tatakot mag counterflow kahit tricycle sila, no. Sila nahuhuli kasi ano eh, no. Ah, wala namang enforcer sa lugar na to, kaya lang delikado talaga kasi nga dahil nga sa sobrang traffic guys, no, na dinudulot ng intersection dun sa may ano, ah, Taytay. Yan, lantaran ng ginagawang pagka-counterflow dito ng mga tricycle na pawang delikado, no. Dahil yung ibang kumakaunterflow dito, punong-puno ng pasahero. Yan. Ang problema kasi rito guys, no, halos sa isang kilometro yung binabaybay nilang counterflow dahil sa sobrang haba nga ng traffic. Hindi na, di rin natin sila masisisi, kaya lang pawang delikado talaga yan kasi nga ah, may mga kasalubong silang mga truck dyan, no. Nagdudulot din ng alanganin yan sa mga kasalubong nila, no. Dito yan sa ano, East Bank Road. Sa ano, no, sa malapit sa intersection ng Taytay. Ito ay gawin ng Cainta. Yan, no. So, ano, sanay na sanay na sila mag counterflow dito, no. Ang alam ko, eh, itong mga tricycle na to ay nagte-terminal dito sa ano, sa may tulay, no, na malapit sa F. Legazpi. Ano, hindi ako sure, ha. Basta ang lugar na yan ay Floodway, East Bank Road. Ayan, no. Hindi sila tatakot mag counterflow kahit tricycle sila, no. Hindi rin sila nahuhuli kasi ano eh, no. Ah, wala namang enforcer sa lugar na to, kaya lang delikado talaga kasi nga isipin mo, tricycle ka, nagka-counterflow ka. Pwede, okay lang sana kung motor kasi makakagilid ka, no, kahit bawal din, no. Pero ito sila, ayan, no, ang lalaki nila, may mga sakay. Ayan, no. Sunod-sunod pa sila mag-counterflow. So gumigilid sila kasi may mga kasalubong yan, ayan, no. Ayan, no. Grabe. Ayan. So ano, no, uh, parang gawain na nila itong pag-counterflow dito. Ayun nga yung lugar guys, oh. Bising ano yan, no, sa pagdating ng hapon, napaka-traffic dito kaya hindi natin din masisisi, kaya kailangan nila mag-counterflow para siguro kumita rin dahil nga sa sobrang haba ng traffic. So yun lang guys, no. Nakita ko lang sa inyo yung sitwasyon dito sa East Bank Road sa malapit sa kanto ng Taytay kung saan napakatagal ng stoplight.